Hi guys, ito yung ano ngayon, 5:30, ay 5 a.m. na po ng madaling araw ngayon. So ngayon ay nag-prepare kami ng bulaklak para gagawa kami ng float dito sa Bicol. Kasi ang dami naming dalang, ang daming bulaklak dito eh. So kailangan namin magawa to ngayon kasi mamaya ay parade po mamaya. Ayan, may iba't ibang klaseng bulaklak tayo dito. Ito ay galing pa po sa Baguio. Binili pa po namin ni Daddy Alex. So ito ay gagawin naming pang ano, pampaganda doon sa aming sasakyan. Kung saan po ay sasakay po ako dito sa ano, sa parade festival dito sa Bicol. Isa po ako sa sasakay dito mamaya. So abangan niyo na lang po ako. Kaya na, para hindi, ito ay binidyo ko lang para alam niyo kung ano ang ginawa namin dito sa Bicol. By the way, pumunta pala kami dito sa Bicol kasi may ano kami dito, may gagawin kami dito ni Daddy Alex. Ayan po si Daddy, oh. Di ba ang dilim pa? Di ba ang dilim pa talaga? Oh, sobrang dilim pa talaga. Kakatapos kami magkape. At ito ang aming mga bulaklak. Oh, binabad po namin sa tubig. Oo, ayan guys, iba't ibang klase talaga. Di ba ang dami? <clears throat> So dito na kami sa eskwelahan. Sa ano, sa Abucay National High School Annex Campus. Basta batang Abucay mahusay, kaya pala. Basta batang Abucay pala is mahusay. Ito yung eskwelahan ng high school, guys. Oh, di ba? So, dito tayo gagawa ng float natin. Di ba? Hi guys! So dito ako ngayon sa eskwelahan kung saan po ipagdiriwang nila yung 57 founding Anniversary dito sa Abucay National High School. So, ang ganda pala ng eskwela nila dito, guys. Kahit may bagyo, tuloy pa rin yung kanilang selebrasyon sa 57th founding dito sa kanilang paaralan, guys. O, di ba, kahit malakas yung ulan, lumalaban pa rin. At kasama ko ngayon si Daddy Alex kasi si Daddy Alex is gagawa siya ng float dito sa Bicol at syempre, tutulungan ko din naman siya. At ito yung paaralan nila, guys, oh. Kasi yung anak ni Daddy Alex ay siya po ay pangalawa sa nanalo na maging king dito sa kanilang tawag na, ng kanilang i-celebrate ngayon ang king and queen dito sa Abucay, sa kanilang eskwelahan. So dito na nga, guys, so tingnan natin anong sasakyan po ang gagamitin natin para sa anak ni Daddy Alex. Kasi sa hindi po nakakaalam, si Daddy Alex po ay may anak na lalaki. Oo. 4:30 a.m. pa lang gising na po kami at kahit ulan, kahit malakas ang ulan, tinutulungan ko pa rin si Daddy Alex kasi kami nagtutulungan lang po kaming dalawa. O, di ba? So ito na po, guys. Tara. So ayan yung sasakyan, guys, na gagawing float po natin at ang mamaya itulungan ko muna si Daddy Alex kasi ulan eh. So ito yung paaralan nila, ito yung paaralan. O, di ba? Yan yung mga teacher, naka-uniform ng ganyan. At yan po yung stage nila, diyan po gaganapin. At may nakalagay pa po na ano, at may paaralan pa po dito sa gilid kung saan po ako tumatambay or tumatayo, guys. Ito. At ito yung mga bulaklak na dala po natin galing Baguio. Yan pala yung king and queen, guys. Oh. Yung magaganda. Sila po yung king and queen ng National High School. Ayan. Diba? So, yan na, guys. Ito yung aming sasakyan. Oo, at si Daddy ay busy-busy ngayon. Ayan po ay ano, kahit ulan, andyan pa po. Lumalaban pa rin. Diba? At ito yung mga balon, mga balloons. Yan, mga balloons na mga kailangan ilagay doon sa ating sasakyan. Ayan yung mga bulaklak. Harap ng eskwelahan or harap ng stage. May ano sila dito, iwan ko, dito sila papasok yung ating king and queen at ay yung mga ano sasali dito sa ating ano, king and queen. At ito yung kaya yung picture taking. Dito mo sila uupo muna tapos ayan.
At diretso doon sa stage. Dito sa maglalakad. So ngayon guys. Dad, oh.
Hi guys.
Ano pa? Ano pa, Dad? Daddy, ano pa? Dad, ano pa, Dad? Lahat na ba to?
Ano, aster Yan, yan.
Ito?
Dalawang aster.
So ito guys, dito po tayo ngayon kasi ayun guys, tinulungan ko po si Daddy mag ano, trabaho doon sa kanyang gagawin po natin float para sa kanyang anak. At ito yung galing na talaga to Baguio. Ito yung suot ko kasi umuulan eh. <laughs> At ito naman, tingnan po natin yung float ng ano ng King and Queen dito sa kanilang paaralan. O, di ba? Sa paaralan ng Mano. Bye! Ayan guys, ayan yung anak ni Daddy guys. Oh. Ayan, ang ano kasi, wala na kasing time, kaya ganyan na lang muna yung ano namin, yung arrangement namin kasi wala nang oras. Kasi simula na po guys. Oh. Ayan yung mga bata. Ayan guys. Mga teacher. Ayan yung mga teacher. Oh, ako lang. Ayan guys. So, ngayon. Diba? So, ayan guys. Oh. So, yan na sila.
Ay man medyas?
Ayan, may mga bata, guys. Ayan po yung mga bata. Ayan. Sikat pala si Miguel dito. <laughs> Di ba, Dad? Ayan, may mga bata pa doon.
Kilala ng mga bata.
Sikat pala si Miguel.
Kilala ng mga bata.
<laughs> Kilala ng mga bata dito. <laughs> Ayan guys, oh, bumalik na po sila kasi konti lang pala to ditong ano highway nila. So bumalik sila agad. <laughs> Yung kami hindi pa. Ayan.
Diba? Ayan, namimigay po si Daddy ng chocolate sa mga estudyante.
Dito kaya tingin. Kuya Miguel, Kuya Miguel.
So, yan yung ano.
Yan yung elementary daw.
Yan yung elementary. Ah, ito pala yung elementary nila. Ah, okay.
Smile.
Hi guys! So dito na nga kami after 25 years, tapos na po siya. <laughs> Tapos na yung event. Hindi pala tapos. Mamaya pa po talaga matapos kasi may event pa mamaya. So tapos kami mag-ikot-ikot. Ayan o, ayan po yung anak ni Daddy Alex. Si Miggy. At si Daddy. So by the way, pumunta lang kami dito para i-celebrate yung pagdiriwang yung kanyang ano, Dad?
Mr. Valentine. Mr. Valentine.
Mr. Valentine's. O, di ba? Ang layo pa, almost 18 hours yung biyahe namin ni Daddy para lang makapunta dito.
Gusto mo yan?
At bukas naman ay uwi din kami, di ba, Dad?
Oo.
Kaya see ya guys. Bye! Babalik kami mamaya 5.